Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Nandito tayo sa San Luis, Pampanga. Meron na tayong mga dadalawin dyan. Pero ang ganda ng view, andyan yung Mount Arayat. Ito, palayan, napakaganda po. Ah, kung ganito lang buhay, nakaka-relax, di ba? Stress-free. Pero ang topic natin ngayon ay tungkol sa manas. Marami sa atin nagmamanas. Minsan nga yung paa ko, pag pinipress ko, may, parang may konting manas eh. Kinakabahan tayo. So bakit ba nagmamanas ang paa lalo na sa hapon? Maraming dahilan ng pagmamanas. Merong normal lang na hindi naman masama, pero merong pagmamanas na delikado. Unahin muna natin yung mga delikadong pagmamanas. Tulad ng mas may sakit sa puso, may heart failure, mahina yung puso, yun, nagmamanas yun. Ibig sabihin, hinihingal siya, nahirapan siya huminga, pagmamanas po yun. Papacheck tayo sa cardiologist. Hindi rin siya makahiga ng lapat, kailangan tinataas siya, heart failure. Meron ding pagmamanas dahil sa kidney problem. Uh, may diferensya yun sa pag-iihi. Baka mapula ang ihi, masyado madilaw o mahina ang ihi. Meron din pagmamanas dahil sa liver problem, may problema sa atay. Pero yung pangkaraniwang pagmamanas ay dahil sa lagi lang tayo nakatayo. Diba? Lagi nakatayo, mga kababaihan, pwede mga sales lady, o pwedeng mga security guard, o mga pulis, lagi nakatayo. Makikita nyo sa hapon, masikip ang sapatos mo at mas nagmamanas. So, anong gagawin natin? Yung ganong klaseng pagmamanas, hindi naman po delikado. Hindi naman delikado yung ganong pagmamanas. Ang delikado lang kung maraming ugat, kung maraming varicose veins. Kasi kung maraming varicose veins at manas na manas na yung paa, pag pinipress mo, pwede magkaroon ng tinatawag na komplikasyon po, yung deep venous thrombosis. Deep venous thrombosis, yung ugat, yung vein sa paa, nagbubuo yung dugo. Delikado yun. Pag nagbuo yung dugo sa paa, aakyat yan dito sa baga, magbabara, hindi tayo makakahinga, may namamatay dyan. Pulmonary embolism. So ano mga tips natin? Itong mga tips ko para doon muna sa mga simpleng pagmamanas lang. Yung dahil sa laging nakatayo, itong mga dependent edema o may konting varicose. Yung ganitong simpleng pagmamanas, simple lang. Dapat ah, lakad-lakad, sipa-sipa, huwag uupo na matagal. Kung nakaupo dalawang oras, tatlong oras, di ba? Namamaga yung paa natin. So, lakad-lakad, tayo-tayo. Mas naglalakad, mas maganda. Lakad, upo, lakad, upo. Huwag pirmi sa isang lugar. Keep on moving. Kasi pag ginagalaw mo yung paa mo, lalo na nagtitiptoe, tiptoe, ganyan. Pag pinapump mo itong binti mo, nape-press yung mga veins, umaakyat yung dugo.
Diba? Hindi pwede laging ma- nakapirme. Tapos, ako, ang sinusuot ko, minsan nagsusuot ako nitong compression stockings. Compression stockings, mabibili nyo sa department store. Uh, I think meron din sa mga drugstore, sa Mercury, sa Bambang. Sinusuot to, masikip to. Uh, buong araw sinusuot para maipit yung paa, maipit yung binti para umakyat yung dugo. Meron din ako compression stockings. Sa pagkain, siyempre mas maganda, maraming gulay, maraming prutas para regular yung pagdumi mo. Pag maganda pagdumi, hindi ka umiiri, hindi rin masyado uh, mamamaga yung mga ugat natin. Actually, sa mga varicose, isang tip pa yung kung nakatira kayo sa malamig na lugar. Uh, sa Pilipinas, mainit eh. Pero kung malamig na lugar, Baguio o sa abroad, mas makikita nyo yung mga ugat nyo mas payat. Hindi siya ganun kalaki kasi nagko-constrict yung artery at vein natin. Mas payat, mas maganda yung balat kung malamig ang lugar. So basically, ito mga tips, dapat lakad-lakad lang, exercise, healthy lifestyle, para hindi magbara yung mga ugat natin sa paa. Tapos, ano yung mga komplikasyon? Nahirapan huminga, makita nyo yung ugat nyo, galit na galit. Diba? Yung varicose na galit, gal-, galit na galit, ganito kalaki yung varicose, yun po, hindi maganda, papacheck natin sa doktor. Pagdating naman doon sa pagmamanas dahil sa heart failure, kidney failure, liver cirrhosis, itong tatlong problema, kidney, puso, atay, ayun, kailangan magpapacheck talaga tayo sa doktor. Sa puso, kailangan ng two D echo, chest x-ray. Pag sa atay, liver cirrhosis, kailangan ng ultrasound ng tiyan, C T scan ng tiyan. Pag kidney problem, kailangan blood test, creatinine, yun po. So, tignan nyo po yung paa ninyo. Dapat hindi nagmamanas. Tsaka isa pa pala, pag nagmamanas, kahit anong dahilan, mas maganda, di ba, lakad, upo. Minsan, nakahiga din. Kung sa tanghali, makahiga kayo, higa kayo. Pero ito yung katawan nyo, higa, ito yung paa nyo. Medyo taas nyo yung paa nyo. Naka-elevate yung paa nyo sa unan, kahit mga isang oras, thirty minutes ang oras, para mawala yung, ano, yung maga. Tapos pag nakataas ang paa mo konti, kung kaya mo sariling masahe o may kasama ka, kasi ito yung paa, yan o, nakataas na. So imamasahe mo siya. Minamasahe mo yung paa mo pataas, papunta sa puso para mawala yung maga. So ayaw natin masyadong maga yung paa, pag namaga yung paa. Actually, ang computation namin dyan, limang litro eh. Limang litrong tubig. Pagdating sa tubig, gaano karami? Actually, kung heart failure, binabawasan namin ang pag-inom ng tubig. Kung mahina na yung puso, makita sa two D echo. Pero kung simpleng ano lang, yung, uh, dependent edema, yung mga security guard, mga sales lady, nakatayo na manas, pwede ba uminom ng tubig?
Hindi bawal. Inom kayo ng maraming tubig, ten glasses, twelve glasses. Minsan, mas maganda pa nga daw uminom ng maraming tubig eh. Mas nalalabas ng katawan din yung tubig eh. So basta walang problema sa puso, pwede uminom ng maraming tubig. So check nyo kung meron kayong pagmamanas. Sana nakatulong itong short video para at least maagapan natin kung merong seryosong sakit dahil sa pagmamanas. Salamat po.